Eh, ang sabi ni Mudra, nagbigay ng extension ng kausap nila. So, may time pa ang bakla para humanap ng new job. Huwag na muna kayo maglagay sa Maynila. Delikado. Ako nga di dito muna sa amin eh. Tama si Errol. Mayaman si Sir Achilles eh. Anytime, pwede niya tayong makita sa Maynila. Ay, kakaloka. Naging adventure ang madramang life ng bakla.
Huh.
Tumayo si Errol at kumuha ng isang kamote.
Patay ang mga bubay nila bilin.
Inilagay niya yun sa basket. Wawi oh, ikaw na muna kumain. Kanina ka pa tahimik dyan eh. Kinuha ni Wawi ang kamote at saka nag-bad finger. Alam mo nang hindi nagsasalita, inaasar mo pa. Dapat nga maging thankful tayo kay Wawi. Nako, ang dami niyang chika na nakatulong sa atin, no? Salamat, Wawi, ah.
Wowie.
Ikaw ang pinakamabait, kaya sana huwag ka muna mamatay, ha? Huwag ka muna kunin ni Lord. Binigyan ako ng masamang tingin ni Wawi, pero nginitian ko lang siya. Pagdating ng tanghali ay nakabalik na si Mang Loy. May mga dala yung isda na naging tanghalian namin. Masaya lang kami nung araw na yon. Madaldal si Mang Loy. Pansamantala namin nakalimutan ang mga nangyari. Ngunit hindi namin inakala na aabot kami ng isang linggo roon. Nahihiya na nga kami sa lolo ni Errol, pero si Mang Loy naman eh ayaw na kami paalisin.
Yay.
Hapon ng alas kwatro, nagmamadaling pumasok ng bahay si Mang Loy, nakangiti, parang nasasabik. Eh, labas kayo, tara. Bakit ang laging nasa bahay lang? Ay, nako. Ah, Lo, saan naman tayo pupunta? Eh, di doon sa sityo. Kita mo naman, no? Ang liwanag nun, di ba? Piyesta kasi riyan. Tara na, at para naman malibang kayo. Gumora na lang kami sa gusto ng matanda. Naisip-isip kasi namin na tama nga rin talaga na dapat eh lumalabas din kami. Nakakaburyo na kasi na nandun lang kami sa bakuran. Masaya ang sityo pagpunta namin doon. Isa-isa kaming pinakilala ni Mang Loy sa mga kaibigan niya. Pinaupo kami sa harap ng inuman. Nakainom kami pero hindi naman kami gaano nagpapakalasing. Habang nasa inuman kami, kwento ng kwento si Mang Loy sa mga kaibigan niya tungkol sa pinagdaanan namin. Alam na ng karamihan doon ang tungkol sa amo namin na may alagang aswang. Nakakamangha nga kasi lahat sila naniniwala talaga na may aswang.
Madilim na nang magyaya si Errol na umuwi. Lasing na rin kasi si Mang Noy. Akay-akay na nga ni Errol habang naglalakad kami pauwi. Lolo naman kasi, alam mo namang matanda ka na, iinom-inom ka pa na marami. Eh bakit? Mas malakas ako kapag lasing. Nung araw nga eh, may pinagbulbul ako na aswang eh. Lasing pa ako doon ha. Napapailing na lamang si Errol. Meron kaming nakasalubong na lalaki sa daan. Mahaba ang buhok niya. Pinoy na Pinoy ang itsura at medyo malapad ang katawan. Nakatingin lang siya sa amin. Ngumiti saglit at saka naglakad na rin paalis. Parang pamilyar sa akin yun ah. Sino Papsi? Parang nasa song ko na siya somewhere. Sumay niya si Wawi. Sabi ni James, ganun din daw ang pakiramdam ni Wawi. Pag-uwi namin ay pinahiga kaagad ni Errol si Mang Noy sa papag. Nakatulog agad ang matanda. Ano? Magpahinga na lang din muna tayo.